Sabi niya kanina, may bibilin daw siyang sorpresa kasi ngayon lang ulit tayo magbablog eh. Eh! Para saan yan? Connected ba yan dito sa bago nating, uy, brace?
Siyempre naman. Alam mo kasi, love, ayokong nagugutom ka. Hmm. <laughs> Kain tayo. Smile ka nga, smile. Smile.
Lempo.
Mm. Ang bango na. Ang sarap, ang tigas.
Ang tigas, ang tigas ng mukha mo. Magandang buhay mga kumpare, long time no see sa inyo at mayroon akong utang na paliwanag kung bakit matagal ho kaming walang upload ni Jenna. Dediretsuhin ko na po kayo. Nag-break po kasi kami. Opo. Nag-break kami ni Jenna sa smoking at vaping. Yes! Thanks, G! One week na po kaming hindi nag-vape at hindi nakakaramdam ng kahit anong usok sa katawan namin. Yan. Salamat, G. Thanks, G. At tinulungan niya kami na matanggal yung bisyo sa katawan namin. At si Jenna naman ngayon, eh, nandun sa kusina kasi sabi ko sa kanya kanina, Love, magbablog na ulit tayo mamaya kasi ngayong araw po nakabit yung ating brace. Ayan, oh. Eh, magdidikit na yung L D R nating ngipin. Let's go, di ba? <laughs> Pero ang tagal ni Jenna eh. Ang iniisip ko kasi, iba kayong sorpresa niya. War...
Sorry, hi love.
Wow!
<laughs>
Uy! Agay!
Excited ka na?
Agay! Ang laki ng kahon! Sabi niya kanina, may bibilin daw siyang sorpresa kasi ngayon lang ulit tayo magbablog eh. Eh! Mukhang marami-raming dental floss yung binili mo ah.
Hindi naman, pero magugustuhan mo to.
<laughs> Ano yan? Para saan yan? Connected ba yan dito sa bago nating, uy, brace?
Siyempre naman.
Hindi, tanong muna natin sa kanila, okay ba yung pagkakagawa? Kamusta sa akin mga kumpare? Medyo naiilang pa ako kasi kanina lang talaga siya kinabit as in. Tapos, ang lupit ng doktor. Hanggang ngayon, parang wala akong nararamdaman na kahit anong...
Pain.
Oo, tsaka yung sumasabit-sabit sa nguso, hindi ko <laughs> nararamdaman yan. Ilalagay ko yung uh, doktor natin, yung ating dentista dito sa comment section. Kung gusto niyo rin, nang walang pain. Ayun o. Ayun o, walang sumasabit yan, par.
<laughs> Uy!
<laughs> Uh, an ano yan? Ano yung, ano yung regalo mo na yan?
Ano, excited ka na?
Eh, syempre!
Ano gusto mo? Ako magbubukas o ikaw?
I- ikaw. <laughs>
<laughs> Bubuksan ko na.
Minsan lang ako sorpresahin eh. Ikaw na.
<laughs> Alam mo kasi, love, ayokong nagugutom ka.
Oo. Mm.
Hmm. <laughs> Surprise!
Ano yan?
Kain tayo! Smile ka nga, smile!
Liempo.
<laughs> Lempo.
Liempo. Papahirapan mo ko, bawal ako dito. Sabi ni Doc, bawal sa matigas.
Bawal ba? Ay, bawal pala. Bawal pala.
Ano, hindi mo alam kunyari?
Hindi kasi, love, alam mo. Hindi kasi ako katulad mo na kailangan pa ng kiss para sa bagnet. Eh, eto, liempo, oh, binilan kita kahit makailan ka pa dyan, kahit nga ubusin mo to eh. So, ito. Surprise! Sarap to, love. Alam mo ba? Ah. Mmm. Rinig mo? Rinig mo?
Hindi, wala. Parang naapektuhan ng brace yung tenga ko.
Mm. No. No. Mmm. Amoy mo.
Eh!
Amoy mo. Ang bango na. Ang sarap. Ang tigas. Mm-mm.
Ang tigas, ang tigas ng mukha mo.
Mm. <laughs> Ang sarap na to, love. Lalo kapag may kanin. Tapos kapag kakasab- kasabay mo ako kumain.
Sabi ni Doc, malalambot lang daw. Akala ko sorpresahin mo ako ng matino.
Hindi mo ba nagustuhan?
Aray ko!
Hindi mo ba nagustuhan?
Mukha bang hindi ko gusto yan?
Ako kasi nagustuhan ko eh.
Mukha bang hindi ko gusto yan? Gustong gusto ko yan.
Hmm.
Hindi ko pwedeng tikman.
Hmm.
Tapos babalik ako bukas kay Doc kasi natanggalan ako ng bracket. Aray ko!
Minsan ka lang. Alam mo, love, minsan ka lang naman matatanggalan ng bracket. Di ba first day mo ngayon? Second day mo, balik ka na agad kay Doc.
Mm. Mm.
Diba?
First vlog, pinagtitripan mo ako. Ah, ganon. Ah, ganon.
Hmm, bakit? Mm.
Ayaw ko na. Lintik lang ang walang gante. Ha? Lintik lang ang walang gante, Jenna. Tandaan mo tong araw na to. Ha? Tandaan mo to. I love you all.